Ano, ito guys ang niluluto ko, papaitan. Mm, sarap.
Luto na.
Papaitan ng karne baka. Oh, di ba ang sarap guys? Oh, sarap. Likit, kain tayo ng papaitan. Mm. Oh, pinapakuluan ko. Wow, sarap ng papaitan natin. Tingnan nyo guys, oh. Oh, niluluto ko pa. Pinapalambot. Sarap.
Sunod natin to.
Ah. Yan, sarap ang ating niluluto. Mm. Wow. Papaitan. Mm, sarap. Pananghalian natin to guys. Sarap oh. Papaitan karne baka. Mm, sarap. Yummy. Sarap. Ayan, naluto na. Linakit, kain na tayo. Mm. Naluto na yung aking niluluto. Oh, sarap. Tikman na natin ang ating niluluto. Mm. Oh, mainit. <laughs> Mainit yung ating niluluto. Sarap. Papaitan. Mm. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Ah. Yan, kain na tayo.